Balita, mga senador muling nananawagan kay Pangulong Aquino na punuan agad ang pwestong iniwan ni DILG Secretary Jesse Robredo. Inihayag ito ng liderato ng Senado matapos na maihatid sa kanyang huling hantungan ang labi ng kalihim. Ayon kay Senador Gregorio Honasan, mahalagang humirang agad ang Pangulo ng kapalit ni Robredo upang matiyak ang pangangalaga ng katahimikan at kaayusan. Sinabi ni Senador na bagaman kwalipikado ang mga pangalang ipinalulutang, dapat anyang nasa pamantayan ng yumaong kalihim ang dapat pumwesto sa DILG. Kaugnay nito, pansamantalang itinalaga ng Pangulo bilang OIC ng DILG si Executive Secretary Paquito Ochoa.
Nagpahayag din ng kani-kanilang pananaw ang mga pinunong lokal tungkol sa karapat-dapat na pumalit kay DILG Secretary Jesse Robredo. Gayunman, ipinauubaya ng mga LGUs kay Pangulong Aquino ang pagpili ng kapalit ng yumaong kalihim. May report si Aljo Bendijo.
Dahil gwapo kung ituring si dating kalihim Jesse Robredo, dapat gwapo din ang ipapalit sa kanya. Pero hindi gwapo o gandang lalaki, kundi good governance, transparency, makadiyos at mapagkumbaba. Mga katangiang hindi maiaalis kahit na namayapa na si Kalihim Robredo. Ito ang pananaw ni Marikina Vice Mayor Dr. Jose Fabian Cadiz, isang Nagawenyo at kaibigan mula pa sa pagkabata ni Robredo sa Naga City, sa mga lumulutang na mga pangalan na maaaring ipapalit kay Robredo bilang kalihim ng Department of Interior and Local Government o DILG.
At alam niyo po, si Jesse, dun sa Bicol, Anjo, no, ang tawag sa kanya, Pogi.
Pogi. Bakit Pogi, sir?
Oo. Eh, gwapo talaga siya. At ano siya, good governance politician. Kaya gwapo. Hindi siya yung tinatawag na trad pol, mga traditional politician. At kaya lang, ang sabi po ni Secretary Jesse, hindi lang naman kailangang mahusay ka, kailangan matino rin.
Sina Senador Panfilo Ping Lacson, Vice President Jejomar Binay, Congressman Joseph Emilio Abaya at maging si Davao City Vice Mayor Rodrigo Duterte ang ilan lamang sa mga politikong matunog na ipapalit kay Robredo. May mga iringan na rin daw sa panig ng Balay at Samar Group ng kasalukuyang administrasyon dahil maraming interesado sa pwesto, pero nasa Pangulo pa rin ang huling desisyon kung sino ang kukunin niyang alter ego sa naturang departamento na dapat ay may malawak na karanasan sa local government. Pinangangasiwaan din ng DILG ang Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection at National Police Commission. Samantala, binigyan din ni Cadiz na di na dapat pang bigyan ng posthumous confirmation si Secretary Robredo ng Commission on Appointments. Ani Cadiz, dapat iginawad ito noong nabubuhay pa si Robredo.
At ako, knowing na his visions will be continued by us public servants, he will be our inspiration. Palagay ko that's enough for Jesse to be happy and smiling in heaven.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Ben.